What's up mga Lodi? May T V na naman <laughs> tinapon dito mga Lodi oh. May remote control pa. Ay, gumagana to mga Lodi. Tsamba! Oh my gosh, Philips pa mga Lodi. At saka may laruan dito mga Lodi. Kukunin ko tong T V mga Lods. Ewan ko kung anong sira nito mga Lodi. Ayan oh, tingnan nyo naman mga Lodi, Philips oh. Tingnan. Ano yan? fifty plus inches yan mga Lods. fifty plus inches. Grabe oh. Pang sampung T V ko na to mga Lodi. Ala, grabe. Ano kayang sira nito? Tingnan natin mga Lods ah. Lods, tingnan natin ah. Sa pang sampung T V na to. Uy, uy, uy. Baka masira yung saksakan mga Lodi. O yun. Ano, wala namang siyang sira mga Lodi. Bubuhatin ko to. Oh. Sobra fifty inches to mga Lodi. fifty-seven inches. fifty-seven inches mga Lodi oh. Tapos may remote. Dadalhin ko yan sa taas. Check natin dito. Wala, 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 wala. Grabe naman yan. fifty inches mga Lodi. Tinapon lang. Sobra mahigit fifty inches. At saka yung pressure nandyan pa. At saka ito may laruan na naman oh. Tinapon. Grabe naman yan. Pati laruan. Grabe mga Lodi. Philip yan mga Lodi. Hmm? Philips. Magkano yung Philip na fifty inches dyan mga Lodi? Ang bigat nito mga Lodi. May bag pa ako mga Lodi oh. Oh, tingnan niyo naman, may bag pa ako. Galing ako sa trabaho. Alas singko dito mga Lodi. Tingnan niyo naman oh. Mukhang okay pa to mga Lodi ah. Tingnan natin to mga Lodi. Model number. Agoy. Ay, U S A mga Lodi oh. Basta Philip, U S A yan. Symbol in China. <laughs> Not bad. Ganun talaga dito eh. Sa China to nanggaling eh. Sinisimbol tapos padala dito. Pero at least libre mga Lods. Tara. Buhatin natin to mga Lodi. Hirapan ako magbuhat nito ah. Tingnan nyo naman oh. Dangkalin natin mga Lods ah. One, two, three, four. Four na dangkal. Oh, idangkalin nyo nga dyan yung ano nyo kung kung anong kahaba yung dangkal nyo. <laughs> Grabe naman to mga Lodi. Tinapon lang oh, T V oh. Grabe, with remote pa mga Lodi. My gosh. T V with remote. Agoy, tinapon lang mga Lods. Kunin natin to mga Lodi. Padala natin to sa inyo mga Lodi. Ayan. Oh, lagay natin yung remote. So, buhatin ko na yan pataas at check natin kung gumagana. Okay? Yan lang.
Abangan nyo yung upload ko mga lodi na i-check natin yan kung gumagana. Okay? So, i-off ko muna to. Huwag nyo kalimutan i-share at i-subscribe nyo rin yung YouTube channel ko. The same pangalan sa page ko. Yun lang. So, ibibigay natin yan kung sino ang maswerte na maka, makabigayan. Kasi yung mga lodi, ano na eh, sampung T V na to eh, pang sampu eh. Pinamimigay ko lang yan dito. So, yun lang.